Hello po mga kalaki. Alas 11 na po ng umaga at syempre po, ngayong lunchtime, bago ako mag-lunch po sa isang kainan po dito sa may kahabaan po ng highway ng Pungkan Carranglan. Kasi nga po syempre kakatapos ko lang po kanina na mag-vlog po doon na yung last na ika-13 station po ng Holy Cross po ngayon pong ano, 'di ba, ngayong ngayong pagsapit ng mahal na araw, 'di ba? Napagod ako kaya nagpunta ako rito ngayon at ang ganda ng view. Look at this. 'Di ba? Ang ganda siya ng view niya. Kaya gagawin po kayo rito sa may gawin na may Pungkan Carranglan, punta po kayo rito, kain po kayo dito sa may view po na ito mga kalaki. At syempre, ngayon po alas 11 po ng umaga, abay gusto ko po mamigay po tayo ng mga lucky numbers habang hinihintay po natin ang ating mga order. Ayan. Ganda, no? Mukhang solong-solo ko rito kasi ka-open lang yata nila. Anyway mga kalaki, ito na po mga lucky numbers natin ng mga sinumada po natin kagabi po. At ito po isi-share ko po sa inyo. Kaya kung ready ka na, abay ready rin ako. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Medyo tayo tayo rito mga kalaki. At syempre, gusto ko po mamigay muna gusto kong tumanghod dito sa napakaganda po ng view na ito mga kalaki. At syempre po ngayon pong alas 11 po ng umaga, ibibigay po natin ang mga 10-digit lucky numbers abroad. May mga kubo-kubo pa rito. No? Tapos may bunga pa yung mga saging. Ang 10-digit lucky numbers abroad mo ay number 38, number 23, number 16, number 17, number 65, number 49, number 34, number 55, number 6, at number 22. Ayan po yung 10-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 11, number 13, number 16, number 28, number 33, number 35, number 5, at number 6. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 32, number 34, number 20, number 17, number 15, number 9, at number 12. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. So eto na po mga kalaki, ang cute ng mga kambing. Ayan, medyo i-zoom in natin.
Ayun, yung mga baby na kambing. Ayan po mga kalaki, syempre, ang 6-digit lucky numbers muna 6, 1, 6, 6-digit 1 to 29 or 1 to 25. Ito na po. Number 6, number 17, number 24, number 25, number 18, at number 10. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 ay number 5, number 2, number 7, number 7, number 3, at number 4. At syempre po mga kalaki, isunod na rin po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number, ang ganda ng bahay dun ano. Ayan. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 23, number 27, number 36, number 38, at number 18. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan po naglalakihan din po ang mga prices ng mga lucky numbers dito ng mga lotto 642, 45, 49, 55 at 58 6-digit lucky numbers. Kaya bago po natin ibigay yan, dapat po makatanggap kayo ng mga lucky numbers sa amin ng mga libre. Dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong 334,000 followers. Kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers. Nakasama ko po si Lola Carmen. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart, at naka-follow ha, dapat po naka-follow. Automatic po, padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers diyan po sa messenger nyo. Tulad po nila, napadalan ko na po at aalagaan mo yan ng 3 days. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo po ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee. Good for 3 months naman po ito, wala po itong pilitan ha. Sa mga may gusto po mga kalaki, magpa-member ka na, message ka na sa messenger ko, tatawagan kita para legit na ako ang kausap mo at hindi ibang tao. Okay, sa private consultation, good for 3 months po ito mga kalaki. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo abroad at Pilipinas sa loob po ng 3 months na yan mga kalaki. Malay mo naman, pag na-code ko ang birth month at birth year mo, eh isa ka pala sa swertehin na manalo na maranasang manalo sa mga lucky numbers namin ni Lola Carmen. Okay, so mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers natin na mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. Kunin mo na po. Kaya mga kalaki ha, hihintayin ko ang mga magpapamember. Bibigyan po natin ng discount bago po matapos itong Marso mga kalaki, bago po matapos itong mahal na araw. Okay? At sa mga magbibisita iglesia, pasyal lang po kayo sa Carranglan Nueva Ecija. Ang ganda po ng mga Station of the Cross nila. Okay mga kalaki, ito na po ang 642. Number 16, number 37, number 39, number 18, number 20, at number 4. At ito naman po ang 645. Number 11, Number 32, number 41, number 37, number 17, at number 8. At ito naman po ang 649, number 23, number 14, number 5, number 28, number 31, at number 34. At ito naman po ang 655. Ang 655, 6-digit lucky numbers ay number 35, number 39, number 32, number 18, number 20, at number 6. Ayan. At syempre po, pinakalas mga kalaki, ang 6-digit lucky numbers, 658 mga kalaki. Ito na po, kunin nyo na. Number 15, number 24, number 26, number 28, number 9, at number 47. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers. Ngayon pong alas 11 po ng umaga, ilaban nyo na yung mga kalaki ha. Huwag nyo pong kakalimutan na tayaan yan sa loob po ng 3 days. Okay mga kalaki, at syempre po, at sa mga nag-aabang po dyan ng mga lucky numbers, araw-araw po kami nag-upload po ng mga lucky numbers sa Facebook, YouTube, TikTok. Abangan nyo po, libre yan mga kalaki, wala po yung bayad mga kalaki. Okay, so punta na po kayo mga kalaki sa mga suki nyong outlet ngayon bago kayo mag-lunch o pagkakain nyo ng lunch. Siyempre, alagaan niyo ng 3 days. Ito na po, shout out tayo na po tayo. Shout out po tayo sa pamilya, ano to, pamilya Agoncillo. Pamilya Agoncillo po ng, ayan, Santa Cruz, Manila. Wow, hello po sa inyo. Santa Cruz, Manila po. Sa pamilya Agoncillo po, maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po dyan. Sa buong Metro Manila, shout out po sa inyo dyan sa Manila. At syempre po mga kalaki, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan sa may Guagua, Pampanga. Hello po sa inyo sa mga taga Guagua, Pampanga. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. Mananalo tayo ngayon, claim it mga kalaki.